Hello po, good morning. Luzon, Visayas at Mindanao, welcome sa aking channel. Muli ako ay magbabahagi ng orasyon na inyo pong magagamit na panggamot sa mga sakit na gamit lang ang tubig. So, nawa ito ay inyo pong magustuhan at makatulong po sa inyo. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, bago matapos ang video ito, ay subscribe na po kayo. Okay, intro muna po tayo. Welcome muli sa aking channel. Magandang umaga po o hapon o anumang oras na abutan po kayo ng aking video. Naway nasa mabuti po kayong kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. Ito po ay para lamang po sa mga naniniwala. Skip nyo na lang ang video ito at maghanap po ng video na naayon po sa inyo pong kagustuhan. Pagkat ito po ay sa mga nag-aaral ng mga karununganglihim. So God bless po. At ano man po ang inyong relihiyon ay aking gagalang, ano man po ang inyong paniniwala ay aking irerespeto. So galangan at respetuhan na lang po tayo ngayon. <clears throat> Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, paki-subscribe, like and share, at hit mo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging na-update sa lahat na ako ay mag-upload ng video. At kung hindi ka nga nakasubscribe sa aking channel, nawa ay mag-subscribe ka na. At yun, no skipping ads habang kayo po ay nanonood para tulong nyo na rin po sa akin. At kung gusto nyo pong mag-join membership sa channel kong ito, pakipindot po ang join button po dyan sa baba para ikaw po ay laging na-update at yung mga special na video na kayo lang po ang nakakapanood ng mga orasyon na matitindi. At ganoon din, kung gusto nyo rin po magdonasyon sa video kong ito, pindutin nyo po ang dollar sign dyan po sa baba. Okay, at kayo na po ang bahala kung magkano po ang donasyon. Ako po'y nagpapasalamat sa ngayon sapagkat wala pong kumakanta <laughs> dito sa resorts.
Kaya ako nakapag-video ngayon. So, siguro Lunes, walang may pasok yung mga tao. Kaya nakapag-video ako. So, yun, shoutout po sa lahat ng solid followers ko, supporters. Sa magsasubscribe pa lang, shoutout po sa inyo. At shoutout din sa kapwa ko Albularyo Antingero at sa lahat ng alipin ng Panginoon. Ganon din sa lahat ng Pinoy abroad man dito sa Pilipinas. Shoutout po sa inyo. Yun, sa shoutout ko muna yung lahat ng mga nag-comment dito sa aking channel. Pasensya na po kayo talaga sapagkat alam niyo naman po na iniingatan ko rin ang aking channel na huwag makopyright sa pamamagitan ng music. Kasi pag may kumakanta dyan sa resorts, hindi po ako makapag-upload. Baka po makopyright ang aking channel dahil sa music lang. So akin sa shoutout lahat ng mga nag-comment. Pasensya na sapagkat ito po ay bilang aking pasasalamat po sa inyo. Okay, umpisa natin kay Ma'am Mary Rizardito, shoutout po. Mary de la Reyes, shoutout po. Isabela Mucha Hunter, shoutout po. Commander. Isabela Mucha Hunter, hindi po ako yung Commander Abraham. Hindi po ako yun. Pasensya na po. Sabi niya, bro, thanks sa bato mo, Commander Abraham. Hindi po ako yun. Namemeke po yun. Ginagamit ang aking picture. Kasi ito po ang aking Facebook. Yan lang po at wala nang iba. Yan. Gani Ramos, shoutout po. Jenny Ramos, shoutout po. Marilo Borgoños, shoutout po. Boat Builder TV, shoutout. Robert Cabonila, shoutout po. Marilyn Castillo, shoutout. Denley Lerual, shoutout po. Loleta Macalintal, shoutout po. Joy Hing Badike, shoutout po. Anari Gonzales, shoutout po. Jenny Mendiola. Yon, maraming maraming pong salamat sa inyo pong pag-comment. Nawa paki-like, share, paki-share po ang aking video. So ako po din nagpapasalamat sa lahat ng umorder na anim na mga medalyon. Ayan po ang inyo pong mga resibo. Ayan. Pinadala ko na po yan. Ayan. Salamat po sa inyong pagtitiwala na kahit payment first through GCash ay nagtiwala po kayo. Salamat po. Ngayon naman sa mga gustong umorder ng mga Ng mga medalyon, available po tayo. Ito po ay in-order eh, San Miguel eh. Pulang San Miguel po yan. In-order ito, kaya lang hindi niya tinuloy ang order niya, umatras, ewan ko. Eh, may kumpletong dasal po yan. At may free na bato omo po. Ayan, San Miguel. Okay, nag-iisa na lang po ito. I-PM nyo lang po ako sa aking FB account na ito. At sa lahat ng order ng mga medalyon, omo, yun. Basta umorder po kayo ng medalyon, may free omo po yun, ha? Okay, yun na. Sa mga engraved design, may free dalawang omo po. Sa mga, yun din, sa mga ordinary design, may free din po yun. So, narito po ang aking, ito. Uunahin ko na yung aking available po tayo ngayon. 8 AD medallion, napakalinaw po yan, yan, oh. Hindi po kayo, may kompletong dasal yan at free bato omo. Engraved design din po yan. Ito naman ay Siete Llaves, Siete Virtudes, Siete Llaves, may kompletong dasal at mas mapalad po kayo na order nito sapagkat may PDF file po ito na buong aklat ng Siete Virtudes na nakapaloob doon lahat ng orasyon nito. At may free bato omo po yan, dalawa. Yan. Ito po ay mga engraved design. Ayan, Star of David, lagi kang magtatagumpay, ano man ang balak mong makakabuti sa iyo. At ligtas sa kapahamakan. Kapitan Ingo Medallion, yan. Formulang araw, sunog lahat ng masamang kapangyarihan, yan. Ano, Cinco Vocales Medallion, yan. May kompletong dasal at free na dalawang bato omo. Yon, apat na pako ng Panginoon, napapako na ang masamang kapangyarihan. Yan po. Alpha Omega Medallion. Yan, Alpha Omega Medallion. Malinaw po yan. Siete Angeles Seal. So may mga dasal po yan, bawat medalyon, ha. Atardar, engraved design, at Spiritum Waxing. Ito, nag-iisa na rin po ito. Ano, Haring Metatron, Hari ng Kidlat. Infinitong Tagusan, yan po.
Ito nitong sabi, madalang lang po ito ngayon. Yung pula po ito, yung puro dilaw na lang po. At ito, bao na isang mata. Ito po ay 500, tapos dagdag na lang po kayo ng 100 para shipping. Bao libon. So yun, basta free bato mo yun. Ang lahat ng yon ay yung mga engrave ay 1.5 po. Na ang presyo nun ay 1.5. Free shipping na po. At may dalawang bato mo at dasal. Eh, sa iba, 1.5 na, wala ka pang makuhang dasal at walang freebies na bato mo. So, i-PM nyo lang po ako sa aking FB account. Ito lang, nag-iisang FB account ko. At yung Commander Abraham, gumagaya lang po yun. Subukan yung tawagan, hindi nyo po matatawagan yun. Oh, itong mukha na to makikita nyo. Hindi po ako yun, ha? Kasi may nadali na po nun. At nagreklamo sa akin bakit ko raw siya, ano, eh, hindi ako yon. Eh, ang FB ko, yan, i-follow nyo po ako, tapos mag-message. So, yon. Sensya na sa dami kong cheche poreche. At akin pong ibabahagi na yung orasyon. Saan ba yun? So, narito po ang orasyon na inihip sa tubig. Una, magdasal po kayo ng isang Ama Namin at Aba Ginoo at Luwalhati at sumasampalataya at mag-wish sa inyo pong kagalingan sa Diyos Amang may likha sa pamamagitan ni Jesucristo ang Panginoon. So, narito po ang orasyon. Oralen sentida, salva mea, cordis salutis. Amen. So, yun po. Tatlong beses niyo po babanggitin ang orasyon na to. At ihip niyo po sa inyo pong inumin na tubig. Kailangan po may nakahanda po kayong tubig. At bibendisyon niyo po ng Deum Asperosum Domini tatlong beses at ihip niyo rin po sa tubig na inyo pong inumin. So God bless. Maraming maraming salamat. At mga order at gustong kumontak sa akin, ito lang po ang aking FB account. Nag-iisa lang po yan, ha. At wala na akong ibang bubuksang FB, kundi ito lang po. Maraming maraming salamat.